Tumambay nga ako sa tabing ilog habang hinihintay sila Papa, kumain ng ginataang itlog ng karpa, pinangat, at ganito nga karami ang huli nila Papa sa pangingisda. Ay, ang laki oh. Shucks. Habang nakatambay nga ako dini sa duyan sa ilalim ng puno at nilalanghap ang sariwang hangin, sakto naman dumating sila Papa galing sa pangingisda. Kaya naman ating lalapitan at ating titingnan kung marami ba silang nahuli ngayong araw. Ayan sila Papa. Ay, grabe naman. Nalalaglag na yung ano, yun oh, lima yung nalaglag. Dahil kasing bunga oh, natuyo na.
Oh.
Kaplitahan oh, tapos may karpa.
Ay, ba't basa?
May kasama si Kuya Allen. Dapat pala dinala mo yung Insta.
Ano, Afias?
Ay, ang dami.
Ito lang, chinilas ko.
Kaming dalag ah.
Uy, pengin plastic!
Wala nga kaming plastic.
Pero pala, may lalagyan pala akong putang kong hinipit ko rito.
Ngay, karpa oh, ang dami.
Na!
Wow.
Yung iman. Ay ko, utang na mo, patitrik pa ako eh. Hindi kasi siya. Hindi na ako pag-erika.
Karpa ulam sana ginataan. Masarap. Dami um. May karpa na kaso maliliit pa oh.
Uso? Yung ganong punong yon?
Alin?
Yan?
Kaya ko di pangalan na.
Hindi naman nandito na.
Tingnan natin to.
Nagigigilid sa initan.
Ay, wala na pala sa araw.
Wala, nasa lilom.
Puno din ba to? Ay, grabe. Oh, punong-puno din yung ano.
Ay!
Yung banyera, oh. Banyera ba tawag din eh?
Atay ka? Eh, akunin ko pati yung aking bangkok din eh.
Hmm. Grabe, oh, punong-puno.
Mauna na ako ni Kabatsi eh.
Daming huli, oh. Hito.
Dadalawa.
Tingin. Dalag. Ang laki, oh. Labas mo nga yun. Ang isa. Grabe. Ay, ang laki, oh. Shucks. Laki. Grabe, ang daming dalag. Sobrang laki ng isa, oh. Grabe, halimaw. May pulutan na naman sila. Ang laki. Yan na, titimbang na.
Ari ngang malalaking tilapiyang are ay huli din nila Papa. Di bali are nga ay nabili na nga ng aming kapitbahay na si Ate Jenny para itinda nga sa ibang barangay.
Hanap ng hanap si Ali, nasa akin na pala <laughs> matatawa.
Malaki pa sa kamay ko ay oh.
Ay, tsaka yung tiyan, ang taba.
Grabe. Sarap. Oh, ihaw. Mm. Ang laki.
Kasi na mag-iihaw tayo. Kaya alam, itong maliliit. <laughs>
<laughs> Lalapad oh.
Mm-mm.
Ari naman guys ay karpa. Ari nga ay maliit lamang pero may itlog na. Ito nga ang ulam namin para sa aming hapunan. Habang si Papa nga ay magluluto na rin aming ulam, ako naman dini sa gilid ay magbibislad ng daing para dalhin sa Manila. Dini nga pala ako nagdadaing sa tabing ilog para presko at para malapit din ang aking paghuhugasan ng isda. Ari na nga pala guys at luto na nga ang aming ulam na ginataang karpa na merong dalag at puso ng saging. At dahil luto na nga ay syempre ating titikman dahil ari na miss ko. Ginataang itlog ng karpa. Nakain din ga kayo nito guys. Yan oh. Ginataang itlog ng karpa. Pakasarap niyan. Tikman na natin. Eto na guys, titikman natin yung ginataang itlog ng karpa. Mainit-init pa kakahango laang sa lutuan. Yan oh. Sarap. Mmm. Mmm. Init. Sarap. Sarap. Mmm. The best. Kahit nga kami ay may ulam na ay hindi ko nga napigilang bumili na rin pinangat. Nakita ko nga si Ate Twinkle sa tabing kalsada at naglalako nga na rin pinangat kaya nga ako'y napabili na. Tuwing ako nga ay nakakita na nagtitinda ng pinangat kahit nga kami ay may ulam na ay talagang ako'y bumibili sapagkat naalala ko nga din ang aking inay Emily na napakasarap gumawa nga ng pinangat.